Grabe naman yan, Lodi. Napakarami naman yan. May ano pa oh, may tag pa yung napulot. Ito oh.
Ano?
Ayan oh.
O, di ba?
Grabe. Magkano presyo? 14 KD.
Ah, 14 KD. Tingnan mo.
God, grabe, 2,000 mahigit ah. Ay, nagawan po eh oh.
Pag naay manghipo sa imong lubot, sumbaga dali.
Oh. Hello, hi. <laughs> Sila di kabayan oh. Oh, nakarami na ba kayo?
Wala pa po eh.
Ayun oh, may mga, ayun Lodi oh. Oh, may tag, wait lang. Akin to medium eh. <laughs> Ayun oh, medium oh. It's an impa. It's an impa.
Diba? May mga...
Grabe. Talagang kailangan kasi natin dito, piling-pili din eh.
Bawal to sa maarte.
Ha? Bawal sa yung mga bawal sa mga maarte dito.
Sino may gusto pang bata?
Lumayo ka sa akin.
Pag maarte ka,
Bawal sa mga maarte.
doon ka sa mall pag maarte.
Oo. Saan ka pa dito, libre lang, oh, di ba?
True.
Tapos mga branded pa yung iba.
Tingnan mo yung iba dyan nagtingin maya maya, nalapit na yan.
Ha?
Kakadyot-kadyot na sa inyo yan.
Kaya nga, mga bayad ba?
<laughs> Yung iba nakapag simple-simple lang, tutuwad-tuwad kayo dyan, alam na.
Alam mo naman na babango.
<laughs>
Pinupunteriya nila dyan saan saan yung pupistuhan.
Uy, no? Oh. Oh, Max Alvarado.
Sila ng suntok.
Ito pwede sa atin to, sa mga ay lalaki. Ganda. Hanap lang talaga tayo nito. Wait, brother. Ayan oh.
Tayo.
Mga may mantsa man. Pwede to malaki. XXL. May mga malalaki doon sa amin.
Ano ba? Kunyari ka lang?
Kunyari lang yan.
Te.
Ganon talaga sila.
Isa pa, isa pa ha? Isa pa.
<laughs> Mia Iyor. <laughs> Mia Iyor. Kunin ko yung mga malalaki kasi may mga malalaki sa amin.
Kaya nga, paganda na.
Oo. Mga malalaking damit. Dami po. Ayan oh. Ay sila ni Kabayan. Nasaan ba sa'yo? Nakuha mo? Ayan pa lang, bago pa lang no.
Late kasi. Late na kami.
Oo, yung mga hindi nyo pa nakuha oh, para hindi kaya abot ng abot. Ito, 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 ito. Oh, ito. Ito. Oh, jogging pants. Ay, sira yung dulo. May damage na yung dulo.
Ba, may pantalon na ako tayo.
Ha? <laughs> Oh, may shirt. So na may mahilig sa shirt.
Na to, lima na na.
Oh. Ah, divided. Cute up. Kunin natin. Divided.
Ah, tingnan mo na po mga katropa.
Ha? <laughs>
Kasi Lodi Marvin pa, oh, humabol pa. Oh.
Siyempre, oh, dami. Nakahabol pa ako.
Oh, nakahabol pa si Lodi Marvin.
Kung saan saan kasi ako nagpupunta eh.
Okay, piso-piso lang. Piso-piso na lang.
Ay, si ate oh.
Piso na lang po.
<laughs> Pero ganyan-ganyan lang ang bitbit niya, pero nakarami na po yan.
Oo. Oo, marami na nakuha. Kanina pa kami dito.
Nasa gilid, nakatambak. <laughs> Kaya nga eh, di ba?
Ang saya dito.
Ang gaganda ng mga gamit.
Enjoy ako.
Grabe. Splash oh, mga branded, mga sikanhan man siya, pero oo, sikanhan pero branded, di ba?
Mabranded mga ano to, kaya sayang kung
So, ito yung nakuha natin. Tabi muna tayo. Ito yung kuha ko, kunti pa lang. Eh, nakuha natin, oh, mayroon siyang ano, mayroon siyang tag, sando, H&M. Nasa 4KD. Nasa 700 plus pala ito. Divided. Ilagay natin sa ano, sa plastic para makahanap tayo ng iba. Kakarating ko lang din kasi mga idol eh. Marami pa tayong mahanap dyan. Yeah. Okay. Ay sila ni ate oh. <laughs> Woo. Ay si ate, sa'yo. Ayun oh. Ayan, ang dami na nakuha nila ni ate.
Tambak na kay ate.
Itong kay Angel. Arbat.
Ayusin ko lang para
Asan yung camera mo?
bigyan mo nga ako.
Ayan na, para maisama natin sa ano. Play mo.
Ayan, ayusin lang natin kasi para magkasya sa ano, lalagyanan.
Oh, yeah.
O, di ba?
Dami ah, punong-puno ah.
Lagay natin to sa ano, sa balikbayan box, oh.
Ang dami. Ayun pa mga idol oh, ang dami oh. Talagang mamimili po kayo dyan oh.
Ganda. Grabe.
Grabe no.
Sulit.
Sulit ah. Sulit na sulit.
Anong gaganda kaya ng t-shirt, oh?
Kaya nga oh. Maganda no. Grabe.
Tapos yung mga pantulog, oh.
Lalaki. Ayos yan.
Eh, maswerte na yung makatanggap nito.
Pantulog.
Kung malaki, eh, kasya sa kanya.
Oo, ayos nga yan. Wala masyado dyan ano. Dito, dito, dito. Ayan oh. Ang dami eh. Ang dami. Kaso malalaki. Sombrero oh. Pwede na pwede pa to. Hindi na to maganda. Pero pwede na to sa atin. Pamigay, pamigay din po natin yan. Sayang din yan eh.
Ito, oh. Ganda oh, sando. Sando nga talaga. Dito talaga mga idol, kaya kailangan piling-pili. Ang ganda nito oh. <laughs> Ambil man. Ang ganda nito, long sleeve, Paul Anber. Oh. Long sleeve. Haba ah. Haba ng pagka long sleeve niya ah. Kunin natin. Karamihan kasi mga damit dito, mga pang ano yo, pang passion passion ba? Mga malalaki. Brand nito. Original oh. Ay, sa manipis. Oh. Dumios. Kunin natin. Ganda nito ah. Ito pa oh.
Naman ang kalodi natin.
Polo shirt. Nasir.
Maganda naman ito.
Oo nga eh. Kailangan piling-pili lang talaga.
Ay, palda. Piliin natin yung maganda.
Piling-pili lang. Ano Lodi, nakarami na?
Eh, punong-puno na. Bigat na dalhin yung ano.
Ito pang bata oh.
Ano ko? Punong-puno na.
Father and son. Kunin natin to. Mayroon pang cover sa ulo yun ah.
Ha? May hood?
Ha? Ito. Oh, pandalaga. Ha, ang laki ng ano sa kamay oh. Oh.
Ano, garden lang.
Pang fashion. Pang fashion.
Kaya, ito lang nakuha na.
Ah, ha? Malalaki <laughs> ang lalaki kasi tao rito eh. Ah. Jacket. Kaya natin. Ayun, oo nga, ayos. Malalaking tao.
Bastos, ay. Masyadong
Ha? Hanap tayo ng iba.
Long sleeve.
7 KD.
Ha?
Lodi, oh.
Magkano?
18, 18, 7.
Ah, 7 KD oh.
Di ba?
Oo, nasa 1,000 migit ah. Ito laki ah.
Hindi ko alam kung para saan naman to. Ay, yung ano. Yung bra may kasamang panty.
<laughs> Oo. Ayun nga. Bakit parang nakahangir? Ay hindi, pang ano nga. Pang ano nga to, pang ayan oh.
Hindi yung ano lang.
Pang ilalim.
Kita yung pangalan, no?
Ay, ibang klase no, 7 KD pa naman.
Ito.
Tapos may alambre yung dito sa may ilalim ng dibdib. Ayan oh, alambre oh. Oh. <laughs> Walang gagamit yan sa atin. 7 KD no, 1,000 migit, tinatapon lang. <laughs> Grabe no.
Uy, maong oh. Oh, di ba? Oh. Lodi.
Ah.
Ganda nito. Oh. Di ba? Maong pa. Oh.
Maong.
Oh, di ba? Oh.
<laughs> Ikaw, bahala ka. Kukunin mo eh. Ang bata. Minsan natin, minsan may pira to eh.
Eh, siyempre, baka may lupa na naman dyan.
Malay mo, may pira. Minsan may pira dito eh. Ah, na ano na pala to, nakalkal na pala. Yan nga, nakalkal na nga. Ah. Doon oh, dami Lodi oh, yun oh.
Saan?
Ayun oh. Dami po. Hello. Dito tayo. Oh. Talaga naman. Talaga naman po. Ah, ah. Ha? Wala nga eh. Wala. Uy, shirt. <laughs> Oh.
Ito, ganda nito. Ito maninipis, oh.
Ha?
Ganda nito.
Oh, kaganda pa naman oh.
Ayan, oh. Oh, ganda nito. Diba? Oh.
Talagang manghinayang ka talaga dito sa mga oh.
Sapatos.
Tingnan nyo na mga brand oh. Sara oh.
Size nito.
Ganda nito Lodi. Kunin ko nga to.
Ha?
Sara, kunin ko to. Pamigay natin, baka may gusto. Bahala na sila dyan. Pag ayaw nila, itapon nila. <laughs> Oh.
Ganun naman. Siyempre, pagkakasya sa kanila.
Puro pa nga pambata na.
Smart style.
Oo. Oh.
May nakakuha tayo, tayo.
Ayun. Oo. Ayun, maraming salamat mga idol. Ito na yung nakuha nating ukay-ukay. Saka punda. Kaya maraming maraming lamang salamat po sa inyong pagsama. At tayo po ay pupunta doon sa ano, pupunta doon sa sasakyan. Ihahatid po namin yung amin na pulot. Ayun si Ka-Angel TV, oh, ayan oh.
Eh, para mamaya ibabasagin naman, yung mapagpilian namin, yun naman bitbit namin, napakarami.
Oo. Kaya nga po, doon naman po tayo sa ano, sa babasagin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga idol ha. Kaya kung bago pa lang po sa ating YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre huwag niyo pong kalimutan i-click ang ating subscribe button. At siyempre pakiclick na rin po yung notification bell. Tapos pakiclick na rin po yung all para lagi po kayo updated sa mga video nating na-upload. At saka updated din po kayo pag meron po tayong pinaparapol na balikbayan box. Tulad nga po ng sinabi ko, yun naman po ay para po sa inyo, yung mga napupulot namin. Pinaparapol po natin yan mga idol. Kaya abang-abang lang po. Maraming maraming salamat. Bye bye. Peace out.